For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong mini vlog.
Maglalaga nga pala ako ng itlog ngayon at nagpabili nga ako ng lugaw sa asawa ko.
Meron naman kami itlog dito sa bahay kaya naman plain na nga rin pinabili kong lugaw.
Dahil sobrang lamig nga tuwing umaga kaya naman perfect nga itong pang-almusal. At dinamihan ko na nga din paglaga ng itlog at baka gusto din ng mga kasama ko dito sa bahay.
Bigla
Wala na nga lang ako nag-crave sa lugaw at nakapanood niya ako sa kumamis natin. At sakto naman na matagal na nga din ako hindi nakapaglugaw kaya naman nag-crave talaga ako dito. At hindi nga din nagtagal, dumating na nga din yung asawa ko, arroz caldo nga daw yung nabili niya. Alam, mas masarap nga ito dahil arroz caldo pa nga yung nabili niya. Dalawang egg na nga ito dahil share na nga lang kami dito ng asawa kong kakain. Pag ganito naman talagang malamig ang panahon ay talaga namang masarap kumain ng lugaw. At heto naman si Sai nakakauwi lang. Paalam nga lang nila sa akin ay pupunta nga lang daw sila dito sa malapit pero nakarating pa nga sila ng highway. Wala nga daw kasi silang magawa kaya naman doon nakarating sila doon sa highway. Hindi ko nga lang kasi inaasahan doon pa nga sila makarating at nakapangtulog pa nga si Zion. Kaya naman ang Zion ay craving satisfied na naman. At pagka-uwi nga ng asawa ko galing mag-service sa school, eto nga yung mga uwi niya at nakabili nga siya ng singkamas at mangga. At meron nga din silang nabiling sibuyas dahil mura nga lang daw ang sibuyas kaya bumili na nga din daw sila.
Ba't ang daming sibuyas?
Kasi mura. Ano lang siya?
Magkano? Saan binili?
fifty, one hundred, dalawang kilo. Sa gilid ng daan.
At meron nga din blessing na ice cream kaya naman maraming salamat po sa nagbigay.
Wow, lusaw na. Bulangan.
Dahil matagal-tagal na nga din ako hindi nakakain ng singkamas kaya naman nagbalat na nga din ako kaagad at perfect nga ito sa bagoong alamang at maanghang pa. Sobrang dala nga lang kasi nito kaya naman nung nakakita yung asawa ko ay bumili nga daw siya kaagad. At nung kinagabihan naman ay ito naman nga ang aming uulamin, yellow pin. Meron pa nga daw kasing yellow pin sa ref kaya naman sabi ng kuya ko ay gagataan na nga lang daw.
Bigla
Bigla nga siya nag-crave sa ginataan kaya naman sabi niya ay ginataan na nga lang daw imbis na pirito.
at
Sakto naman dalawang dami-dami nga din kami dito sa bahay ay konting gata lang sa kanin ay talaga namang ulam na. At samahan pa nga ito ng sausawan ng patis at sili ay talaga namang perfect ng ulam. Buhat nga nung nag-iniho kami na to ay nagustuhan na nga namin at palagi na nga bumibili yung kuya ko. Dahil bukod pa nga sa masarap yung isda na to ay hindi pa nga siya matinik. Kaya kahit pati mga bata ay nagustuhan na nga din nila.
Yes. Let it simmer.
At heto na nga, luto na nga ating yellow pin. Talaga naman looks pa lang ay masarap na. Kaya naman for sure na ma-only rice kami dito. O siya, see you in my next vlog. Thank you for watching. God bless.